Mag-a-agree muna tayo mga guys, papakita ko lang kung paano ko inaalagaan ang cocumber.
Nakagla ko!
At syempre, kakailanganin natin ng lupa. So kukuha tayo dito sa ating bakuran, kahit anong klaseng lupa man yan mga guys, okay lang. Pinuhin lang natin. Then, add natin ng lupa yung compost soil na MRJ. Isang pala lang mga guys, para may baon siyang pampataba pag lumaki na sila. So sinimilya natin tong ating buto dahil hindi natin mai-direct kasi nga hahalukayin ng ating mga manok. Marami kasing manok dito sa aking bakuran. So ganito na lang yung prosesong ginawa ko. Pagkatapos natin itanim, ayan, kailangan natin ng abono pagkaraan ng isang week, 7 days. Konti lang yung ating ilagay mga guys kasi kung madami, siguradong mamamatay yung ating halaman. So ayan, tabunan lang natin para hindi masyadong nakikita yung kanyang abono.
1 week later.
Then pagkatapos ulit ng 1 week, ayan na sila, medyo malalaki na sila.
Bakit ito?
Ayan, nagsisimula na rin silang gumapang. Bale 14 days na ito mga guys. So kita nyo naman, matataba sila. Then habang hindi pa sila gumagapang, kailangan na natin mag-prepare ng kanilang gagapangan.
4 to 6 days later.
That Arizona sky, burning in your eyes. You look at me and babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up, but I can't find the words. Every time we say goodbye.
Tapos na natin yung kanilang gagapangan mga guys. Alam nyo ba mga guys na napakaganda magtanim dito sa ating mismong bakuran? Kasi kahit pang maliitan lang, madami tayong nagagawa na iba. Tulad nito, pag-aalaga ng bata habang nagtatanim, nakikita natin sila. Dito Ben, oh. At syempre pwede natin silang pagkakitaan yung ating mga halaman.
So ayan, nagawa na natin at syempre, ang procedure lang ng ating pagdidilig ay umaga. Wag na wag tayong magdidilig ng hapon kasi bilad sila sa araw, nai-stress sila. Pagka diniligan natin, syempre, maparang mapapasma din sila. So kailangan lang ng ating umagang pagdidilig. Ang isang kagandahan pa ng ating pagtatanim dito sa ating bakuran mga guys ay kung nahihiligan mo talaga magtanim ay nakakaalis ng stress. At napapasaya tayo nito habang paggising natin ay nakikita natin silang malulusog, nawawala din yung ating mga pagod. <clears throat> So malalaki na sila mga guys. Mga 4 weeks. 4 weeks na ito. Magsisimula na silang mamulaklak.
So
Eh.
Find the words. Every time we say
Dito ni alam natin.
Dati.
55 days na mga guys. So kailangan na natin mag-ani ng ating mga pipino.
Nakagla ko.
So ayan, pwede natin ibenta sa school. 5 pesos lang ang isa, ayan. So nakakatulong din sa pang-araw-araw nating pangangailangan. So maraming salamat and God bless sa inyong lahat.